Ayaw gayon pagsimba o laing Dios, gawas sa Dios nga tag-iya sa langit ug sa yuta, ug tag-iya sa atong kinabuhi. Tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, igihan or siloso. Tungod kay kung ato kanang buhaton igsuon, kaya gid kita nga puuhon sa Dios. Kung ang atong isig kung sa atong pagkatawhanon, kung magsalos, pwede na tong likayan o pwede tang dili puuhon. Apan kung ang Dios gani ang magselos kanato, kaya kita niya nga puuhon. Deuteronomio 6, versikulo 14. Ayaw ninyo simbaha ang mga Dios Dios sa ubang mga nasod libot ka ninyo. Sa inyo na ayaw gayon pagsimba, uglaing Dios gawas ka niya. Okay, Tungod kung imo buhaton, nag-ingon siya sa 15, kay igihan ang ginoo, ngayon yung Dios na nag-uban ka ninyo. Kung himuon ninyo kini, masuko siya kaninyo og puuhon ka niya. Masuko ang Dios iksoon kung mag-alagad kaglain gawas kaniya. Magselos ang Ginoo igsoon kung musimba kaglain gawas kaniya. O ingon siya kung imo nang buhaton iksoon. ingon siya puuhon kagayod niya. Tuod sa iyang kasuko kanimo kaya kang puuhon sa Ginoo. Tuod kay siya ang nagbuot sa tong kinabuhi siya ang naghatag ka na kinabuhi. Maong dili kayo na ito pasok ang ginawa soon, aron, aduna kita'y maayo na kinabuhi. Amen? God bless sa tanan